Sa bawat karayom ng operasyon, may kasamang bagong pag-asa, gaya ng kwento ni Rowena Paulino Alejandro, isang residente ng Barangay Santa Rita, Quezon, Nueva Ecija, na matagal nang nagtiis sa kanyang karamdaman dahil sa kakulangan sa kakayahang pinansyal. Isa siya sa mga naging benepisyaryo ng Surgical Caravan ng Provincial Health Office, isang programang umiikot sa iba't ibang district hospitals ng lalawigan upang magbigay ng libreng minor at major surgeries para sa mga nangangailangan.
Sobrang masaya kami, lalo na yung asawa ko kasi medyo kulang tayo ngayon sa budget. Ayun. Eh, sakto naman. Eto nga, talagang praise the Lord na dingin yung pray namin kasi kulang tayo sa pera. Alam niyo na. Ayun, nasakto. Kaya salamat po sa inyo.
Sa ating mga doktor na gagawa ng ating operation ngayon, sobrang thankful po sa inyo. Salamat po sa lahat ng na gagawin niyo pong etong bagay na ito. Malaking tulong po sa amin.
At higit sa lahat, ang kanyang pasasalamat ay taus-puso niyang inihahatid sa mga lider ng lalawigan.
Sa ating governor, eto na naman po tayo. Marami ka na naman po natulungan. Isa na po ako doon. Sobrang ano talaga, ang laki talaga na naitulong nyo sa amin, Gob. Kung alam lang po talaga nila, ang lahat ng ginagawa mo ay para sa, ma- sa ating bayan, sa Nueva Ecija, lahat gagawin po talaga ng ating governor. Sobrang ano talaga tayo, mahal na mahal talaga tayo ni Gob. Totoo po talaga yon.
Sa kabuuan ng isinagawang Surgical Caravan sa Santo Domingo District Hospital, twenty-six minor surgical cases at one major operation ang matagumpay na naisagawa. Kabilang sa mga minor surgeries ang pagtanggal ng cyst, lipoma at skin tags. Ayon kay Doctor Darwin S. Panahon, Chief of Hospital ng Santo Domingo District Hospital, layunin ng Surgical Caravan na maabot ang mga pasyenteng matagal nang may iniindang sakit ngunit walang kakayahang pinansyal.
So ang layunin po ng programa ito ay para po makatulong sa ating mga kababayan na hindi po kayang magpa-opera sa mga kanilang mga kaso na kailangang operahan at makuha po nila ng libre para po hindi na po sila magkaroon pa ng ibang mga gastusin na kanila pa pong aalalahanin.
Partikular na nakatutok ang programa sa mga nasa laylayan ng lipunan.
Ang malaking tulong po ito para sa ating mga kababayan, lalo na po sa mga marginalized sector po. Matutulungan po sila na magkaroon po ng libreng opera na wala po silang babayaran ng kahit anuman.
Ang Surgical Caravan ay suportado rin ng mga Chief of Hospital mula sa iba't ibang bahagi ng lalawigan. Nagpasalamat si Doktor Panahon sa mga lider ng lalawigan para sa tuloy-tuloy na suporta.
Kami po ay nagpapasalamat sa ating butihing gobernador, Governor Oyie Matias Umali, Vice Governor Raymond Hill Umali, at ang P H O po para po sa programang ito na inilunsad para po sa kapakanan ng ating mga kababayan na hindi po makayanan na magpa-opera po ng kanilang mga surgical cases na mga matagal na rin po nilang iniinda. So sa pamamagitan po nito, kami po, tayo po nakakalapit po sa kanila at nabibigyan po sila ng libreng serbisyo na patuloy na patunay na patuloy ang malasakit po ng ating panlalawigang pamahalaan para po sa ikabubuti ng ating mga kababayan.
Ako po si Philip Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.